Panibagong araw na naman. First day of school. Grabe, di ko inakala na pasukan na. Ang bilis ng bakasyon. Sana magkaroon ako ng maraming kaibigan doon sa bagong papasukan ko. Dad! Dad!
Yan na.
May pagkain ka ba dyan, Dad?
Meron.
Salamat, Dad. Pakilagay na lang, Dad. Ang sarap na ito, Dad. Mainit-init pa, Dad. Hatid mo ako, Dad. Ngayon.
Maganda ka na, hatid na kita.
Salamat, Dad. Oy, Dad, ang bilis mo, Dad.
Sakay na.
Bagong kotse ba to, Dad? Para kasi ngayon ko lang nakita.
Oh, bago to.
Ayos to, Dad, ah. Ang gara. Ang bilis mo naman magmaneho, Dad. Baka ma-aksidente pa tayo niyan.
Nagmamadali ako.
Ayaw nga pala, ikaw nga, kasali ka nga pala sa mga board members sa, sa board. Grabe. Baka mapagalitan ka pa, Dad. Sige, Dad, dito na ako, Dad.
Sunduin na lang kita mamaya.
Sige, Dad, salamat. Ah, uh, excuse me. Saan dito yung ano, section nine? Section nine. Ma- maka mapagbigay.
Nasa taas po ata. Nasa, ata, nasa taas, sa second floor po.
Ah, second floor, salamat. Ang baho naman dito. Teka, wala naman ditong ano ah. Parang may nagliligaw sa akin ah. Hello? Oy! Bakit niyo ako niligaw, ha? Anong gusto niyo?
Bakit? Bago ko lang kasi dito eh.
Ano naman?
Kaya may tsura mo ang pangit.
Ay, wag niyo naman akong anuhin dyan. Wag niyo naman akong...
Umalis ka na nga dito. Hindi mo yung sa likod mo gusto mo, gusto mo mag, mag gamoy tayo. Eh. Kung pumunta ka ba dito sa school na to?
Alam mo, hindi ako nagpunta dito para makipag-away. Nagpunta ako dito para makipagkaibigan. Kaya, wag mo ako susubukan.
Ang baho mo eh.
Uy, ano nangyayari?
Umalis ka na dito.
Ang sakit naman yan. Eh, ikaw nga, mas mabaho pa nga kaysa sa tae ng kalabaw eh.
Umalis ka na dito.
You should let me love you.
Wala namang teacher dito. Kakainis, walang teacher.
Umalis ka na. Umalis ka na sa school na to.
Von, Von.
Ayun, nakabalik ako. Ano, kakain ako doon. Subukan nyo lang umano sa da- dinadaanan ko.
Von, Von.
Hindi, wow.
Uy, Jake, nagre-record siya.
Umalis ka na dito sa school na to, huy.
Hindi, hindi mo ako mapapalis, ha?
Jake, Jake nag-R P ka.
Sali nga ako eh.
Umalis ka na dito, jiggle ka.
Hindi ah.
You know, kita mo to? Ikaw yun, mga tae.
Hindi ah.
Kita mo yun ang bawi dito.
Ang sarap na ito, makakain nga muna.
Mongoloid ka kasi.
What?
Ang sarap ng pizza.
Uy, nag-R P kami. Nagre-record kami. Nagre-record kami.
Legit ba? Oh my days.
<laughs> Ikaw.
Ano, tatawagin mo ba ako mataba? Ano?
Oo.
Oo, oo. Oo, oo.
Baka, eh, tingnan mo nga yung tiyan mo, mas malaki pa sa lobo.
<laughs> Umalis ka na nga dito.
Ano? Gusto mo to?
Retard ka eh.
Ha? Gusto mo to? Para mas lumalo ka pang
Retard ka.
Ayan na.
tumaba?
Retard ka.
Ako? Eh, hiyang-hiya naman ako sa'yo. Ikaw nga eh. Parang ano na rin eh. Parang mas malaki ka pa dito sa ano eh.
Retard, retard.
Sa eskwelahan na to eh.
Retard, retard.
Tingnan mo tong isa, pasayo-sayo, di naman magaling. Hindi ka magaling eh.
<laughs>
Pero,
Ay, retarded ka, oh.
Ah!
<laughs> Ayoko na. Umalis ka na dito sa school na to.
Retarded pala ah. Di mo ako mapapaalis, okay?
Umalis ka na dito sa school na to, retard ka.
Huwag kang astang leader. Ano ba? Ikaw ba ang class president dito?
Wala kang pake sa'yo.
Para magsabi sa akin yan?
Bantot ka. Pabantot ka.
Ano klaseng class president ka naman?
Mongoloid ka ba?
Hindi ako mongoloid. Kayo yung
Oo.
Magpatulong ka daw sa tatay mo.
nagsimula ng issue dito. Subukan nyo lang talaga. Makauwi na nga.
Let a real nigga come in.
Oy, oy, hold up to, hoy. Hold up to, hold, hoy. Hold up to, hoy. Hoy, hold up to, hoy. Hold up to, hoy. Hoy.
Ah, wag po kayo matakot.
Hoy.
Wag po kayong... Wag naman po.
Hold up to, hoy.
Wala po akong kinikita ngayon eh.
<laughs> Kaya ba?
asan kayo? Nasaan kayo?
Akin na yung damit mo. Akin na yung damit mo. Akin na yung damit mo.
Disaster tong R P na to.
Pero boss,
Akin na yung damit mo.
Nasaan kayo?
Boss, wala akong,
Babay ka na, uy.
Uy, ulit.
wala na akong ibang damit, boss eh.
Hindi ko rin alam.
Boss, tanggalin mo yan. Wala akong paki, boss.
Boss.
Pre, ayoko na. Liligo pa ako.
Ah, ganun ba, boss? Ito ba ang gusto mo, boss? Eh kung tutukan kita, boss.
Ayan, pinutukan na kita, boss.
Subukan mo, boss. Nakauwi na nga. Bahala kayo dyan.
Let a real nigga come in.
Ayoko na, pre. G G's na ako.
Nag-leave siya. Nag-leave siya, pre. Yung school, oh, wasteland. Tinanawan ni Ivan yung ano, nangangalantay sa sahig.
Pre,
Kuya, asan po yung classroom natin? Tapos nangangalantay na sa sahig yung
Dad! Dad!
Nasusunog eh.
Dad!
pre, sinusundan ko po.
Sige, pre.
Sinusundan ko pa rin siya.
Dad, baka pwedeng ano, ilipat mo na ako ng school, Dad.
Nandito na ako.
Ala, gagi tuloy pa rin sila.
Dad! Dad, nilalait-lait nila ako, Dad. Dad, hindi ikaw yan. Hindi ako yan, Dad. Ibang tao yan, Dad. Holdupper yan, Dad. Umalis ka na, Dad. Tara, Dad. Naglakad na lang tayo, Dad. Dad, nilalait-lait ako ng mga yon, Dad. Grabe sila, Dad. Samahan mo ako, Dad. Aping-api ako dun eh.
What I can share is meron inherent sa nakikita natin sa pero kasi po, yan yan, inaaral po. Madalas, or in fact, most time,
Diyan, Dad. Ginugulo nila ako, Dad, oh. Hindi, hindi nila kilala kung sino ka, Dad.
sa
Oy, nasa na kayo?
kasi
Nasa na kayo? Marap na kayo. Eto, Dad, oh.
para na daw
Yung naka, naka, ano, nakapula, Dad. Dad, tingnan mo yung nakapula, Dad, oh.
sa
Nakapula, Dad.
ito
Ayan, Dad, yung maliit, Dad.
sa development. And
Ayan, Dad, maliit yan, Dad.
Nicole, nakatuloy pa rin siya.
Habulin mo, Dad. Sana yun, Dad? Dapat mahahabol ni natin ang mga yon.
Dad, ito oh. Ito pa, Dad oh. Dad, ayan pa. Dad, yung nasa harapan ko, Dad.
Tara pre, lipat na tayo B C.
Parang, ano dito?
Nilait-lait ako niyan, Dad. Alright, salamat guys sa mga sa lahat ng mga nanonood. Huwag niyo kalilimutan mag-like, comment, share at subscribe. Peace out sa inyo.